May ipinapangako na naman ngayon ang ilang taong gobyerno. Kaya raw nilang pababain hanggang trenta pesos per kilo ang bigas kung maipapasa ang amyenda sa Rice Tariffication Law. Pinaaasa na naman nila ang taong bayan. Dahil ba sa may paparating na naman na halalan? Mainam po na balikan natin ang dahilan kung bakit ba ipinasa ang Rice Tariffication Law nang mas maunawaan natin ang komplikasyon at problemang lilikhain sa padalos-dalos na naman po na desisyon ng ilang mga mambabatas. Ating magugunita na noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, naharap ang bayan sa problema ng mataas na inflation sa bigas. Ang pinakamurang bigas noong pong huling linggo ng Setyembre twenty eighteen ay mula forty-six hanggang forty-nine pesos per kilo. At nagkaroon ng pila sa mga bigasan ang mga mamamayan para ho lamang makabili ng mga pinakamurang bigas. Ito'y ikinabahala ng pamahalaang Duterte. Sa panahong iyon, ang National Food Authority o N F A ang may monopoliya sa rice importation. Ang N F A rin ang kakompetensya ng mga local trader sa pagbili ng palay sa ating mga magsasaka. Ngunit ang N F A ay patuloy na nalulubog sa kumunoy ng napakalaking utang. At ito rin ay hindi makaahon sa usapin ng korupsyon. Sa pangamba na hindi maagapan ang mataas na inflation at ang problemang pinansyal na ibinibigay po sa gobyerno ng N F A, itinulak ng mga economic managers ng pamahalaang Duterte ang pagsasabatas sa Rice Tariffication Law. Ang pagsasabatas ng Republic Act one one two zero three o Rice Tariffication Law noong pong Pebrero ng twenty nineteen, nilimitahan ang kapangyarihan ng N F A sa pagbili po na lamang ng local palay, tanging pambuffer stock lang o pag-iimbak lang po ng bigas sa limitadong kapasidad para po sa katiyakan ng food security ng bansa at pangangailangan sa panahon ng kalamidad. Tinanggal po ang quantitative restriction sa pag-aangkat ng bigas. Ibig sabihin, malaya nang makapag-aangkat ng bigas ang sino mang negosyante basta't magbayad lamang ng tamang buwis.
Bahagi ng buwis na makakalap sa pag-aangkat ng bigas ay mapupunta sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F. Sa loob po ng anim na taon mula nang maisabatas ang R A one one two zero three, maglalaan ang gobyerno ng sampung bilyong piso taon-taon para sa R C E F. Ito raw ay para sa mechanization, rice seed development and promotion, rice credit facilities, at ilang pang tulong para sa mga magsasaka ng palay. Ang R C E F daw ang sagot sa pangamba ng marami na ipapahamak ng R T L ang ating mga magbubukid na hindi po kayang makipagkompetensya sa mas murang imported rice. Ang R C E F ang tutulong sa pagpapaunlad sa produksyon ng palay ng ating mga magsasaka. Ngayon pong twenty twenty-four na, ang pinakamurang presyo po ng bigas sa Metro Manila ay mula forty-nine hanggang fifty-one pesos per kilo. Pinakamura ha? Yung well-milled ay fifty-one hanggang fifty-four pesos per kilo. Ang rice inflation pa rin ang siyang nagtutulak sa mataas na inflation rate sa Pilipinas. Kaya naman, heto na naman sila. Kaya raw pababain hanggang trenta pesos ang presyo ng bigas sa pag-aamyenda ng Rice Tariffication Law. Ang gustong mangyari po ng mga nagsusulong ng panukala ay bigyan ng mas malawak na kapangyarihan ng N F A para sa pag-iimbak ng buffer stock ng bigas. Poder na iparehistro sa kanila ang lahat ng bodega ng bigas at kapangyarihan na ito'y inspeksyonin. Kapag nagdeklara ang Secretary of Agriculture sa rekomendasyon ng National or Local Price Coordinating Council na mayroong food security emergency, ibinabalik sa N F A ang kapangyarihan nito na mag-import ng bigas sa panahon na nagkukulang ang supply nito o kung patuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas o kung hindi na pangkaraniwan ang presyo nito. At sa panahon nga na mayroong food security emergency, ang buffer stock ng N F A ay maaari nang ibenta sa mga piling pamilihan. At sa pagkaubos ng kanilang buffer stock, maaari nilang dagdagan ang kanilang rice inventory at mag-aangkat lamang daw kung wala nang makukuhanan na lokal na supply ng bigas.
Sa paliwanag po ng mga promotor ng panukala, dahil sa mga kapangyarihan na ito na ibinibigay sa N F A, maaari nang mapanatili ang mas murang presyo ng bigas. Papasukin daw ng N F A ang merkado para magkaroon ng alternatibong murang bigas ang mga komunidad. Pwede nga raw pong bumagsak ang presyo ng bigas sa trenta pesos per kilo. Sandali lang. <clears throat> Paano ba makapagbebenta ng trenta pesos na bigas ang N F A per kilo? Gayong ang kasalukuyan pong average farm gate price ng palay sa Pilipinas ay twenty-four pesos and fifty-two centavos na. Sa ganyan pong presyo ng palay, sa prosesong pagdadaanan nito hanggang sa umabot sa palengke bilang bigas, agad pong doble na ang presyo nito sa forty-nine pesos per kilo. Kung ang N F A ay mag-aangkat ngayon ng bigas, ang kasalukuyan pong presyo ng pangkaraniwang Vietnam rice ay five hundred forty to five hundred sixty-eight U S dollars per metric ton o higit na kaagad na trenta pesos per kilo. Hindi pa kasama dyan ang logistics at freight cost. Nakadepende pa yan sa palitan po ng piso at dolyar ang magiging halaga ng importasyon. Eh mabuti kung lumalakas ang piso. Papaano kung kabalintunaan? Papaano makapagbebenta ang N F A ng trenta pesos per kilo na bigas? Nangangahulugan, naduduguin na naman ang gobyerno sa subsidiyang ibibigay sa N F A. Kinakailangan pong maglaan na naman ng bilyong-bilyong piso ang taong bayan sa National Food Authority. Ang N F A na mula noon hanggang ngayon ay nababahiran pa rin ng korupsyon. Saan na naman tayo kukuha ng pera para sa pang-abono sa N F A? Sadya nga pong hindi matutupad ang ipinangako noon ni Pangulong Marcos Junior na twenty pesos na halaga ng bigas. Pati na po ang ipinapangako ngayon ng ilang congressman na trenta pesos per kilo na bigas ay hindi rin matutupad hanggat hindi mag-aabono ang taong bayan sa gagastahin ng isang ahensya na nalugmok sa kumunoy ng napakalaking utang at katiwalian.
Nagiging padalos-dalos na naman ang ating mga mambabata sa panukalang ito. Ito nga po'y naaprubahan na kaagad sa Kamara de Representante sa huling pagbasa ngayong linggo lamang. Kung ang pangunahin pong agenda ay pababain ang presyo ng bigas, ang unang agenda ay pababain ang cost of production nito. At hanggat kulang po ang lokal na supply ng palay, magiging mataas ang presyo ng bigas. At habang hindi napupunan ng lokal na produksyon, abay walang ibang mapagkukunan po ng kanin ang mga Pilipino kundi ang importasyon. Samantala, hindi rin po matitigil ang korupsyon sa N F A hanggat walang nakukulong. Paiba-iba lang ng administrasyon at paiba-iba lang ng mga pinuno ang ahensya, pero ang korupsyon nakaugat pa rin. Ito'y question lang kung sino ang padrino at kung kaninong bata ang hahawak sa N F A. Habang ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F ay gustong dagdagan na naman ng mga mambabatas mula ten billion taon-taon ay gustong gawing fifteen billion pesos. Walang question sa magandang adhikain ng R C E F. Ang sarap din pong pakinggan, di ba, na ang panukala po ay palakihin ang benepisyo para sa ating mga magsasaka. Pero teka muna, inyo na ho bang nasuring mabuti kung papaano ginasta ang R C E F sa nagdaang anim na taon? Mula nang maaprubahan po ang batas, tinatayang higit ng fifty billion pesos ang dapat na pondo ng R C E F. Eh saan na kaya napunta ang perang ito? Bahagi po ng pinakahuling Commission on Audit Report tungkol sa R C E F ay sinasabi po ng C O A na eight hundred fifty-five thousand four hundred ninety-three na mga sako ng binhi at two thousand eighty-eight na iba't ibang mga makinarya sa pagsasaka ang binili po ng gobyerno. Pero hindi na ipamahagi sa mga magbubukid ng dahil sa iba't ibang mga rason. Dahil dyan, marami sa mga sako ng binhi ang hindi na po napakinabangan na naman. Habang ang mga makinarya ay hinayaang lang nakatenga na bilad sa ulan at araw at pinangangambahang tuluyan ng masasayang na naman. Bili lang po ng bili ng mga makinarya na hindi naman talaga ginagamit ng mga magsasaka. Ilan po lamang ito sa mahabang report ng C O A tungkol sa paggamit sa Rice Competitiveness Enhancement Fund.
Ang R C E F na sana nga po'y isa sa mga susi sa pangarap ng bansa na maabot ang rice self-sufficiency. Subalit, papaano ito matutupad kung nawawaldas na naman po ang perang ito? Bakit ba hindi ito ang unang atupagin nyo? Ang pagbusisi kung saan napunta ang R C E F. Dahil kung direkta itong naibibigay sa mga magsasaka bilang subsidiya direktamente sa kanilang produksyon at sa kanila pong dagdag sa production cost, siguradong makakabili ka ng mas murang palay na siyang magiging mas murang bigas. Pero ano pa nga ba? At ayan na naman sila. Padalos-dalos sa pagbibitiw ng pangako na hindi naman po kayang tuparin. Nangangako na may kalakip na pambubudol na naman. trenta pesos per kilo na bigas. Pero ikaw din ang <laughs> mag-aabono sa trenta pesos na bigas. Heto na naman sila. At padalos-dalos sa pagpapasa ng batas na hindi po naman pinag-aaralan munang mabuti. At tayong mga mamamayan, pwede bang mag-isip-isip din tayo ng mas malalim? At huwag ding maging padalos-dalos sa ating paniniwala sa kanila. Ano po sa palagay niyo? Think about it.